Naranasan mo na bang matapos ang isang usapan na parang ikaw lang ang nagkwento, pero wala kang nalaman tungkol sa kausap mo? Napapansin mo ba kung paano may mga tao na parang kontrolado ang buong kwarto, kahit tahimik lang sila? Bakit ganun? Bakit sila palaging nakakakuha ng gusto nila habang ikaw naguguluhan kung anong nangyari? Hindi ka baliw, hindi ka mahina, hindi ka lang naturuan. Dahil ang nakikita mo ay ang dark psychology o ang larong mental ng mga bihasa. At ngayon malalaman mo ang seven technique para makapasok sa isip ng isang tao. Parang isang pro, hindi para manloko, kundi para protektahan ang sarili mo at matutong lumaban sa mundong ginagawang biktima ang mga walang alam. Araw-araw may mga taong pumapasok sa trabaho, relasyon at buhay na walang kalaban-laban. Sila yung palaging nagsosorry, laging nagbibigay, laging oo, laging nagpapakabait kahit wala nang natira para sa sarili nila. Akala nila pagiging mabait ang susi sa respeto, pero sa totoo lang, ginagamit lang sila ng mga taong marunong maglaro ng isip, para kang nakikipag-chess. Habang sila alam na ang bawat galaw mo, habang ikaw, iniisip pa lang kung paano gumalaw ang kabayo. Kaya tanong ko, gusto mo bang manatiling parang pawn? O handa ka na bang maging player? Number one. The Mirror Effect, ang salamin ng loob. Isa sa mga pinakamatandang prinsipyo ng psychological influence. Gayahin mo sila at gugustuhin ka nilang makasama. Bakit? Dahil ang utak ng tao ay programmed na magtiwala sa sarili. Kapag ginaya mo ang tono, kilos, o maging ang mga salitang ginagamit ng kausap mo, para nilang tinitingnan ang sarili nila sa salamin. At alam mo kung ano ang nararamdaman ng karamihan kapag nakita nila ang sarili nila. Komportable, pamilyar. Halimbawa, kung mahinhin silang magsalita, ibaba mo ang boses mo. Kung mahilig silang magkwento, makinig ka ng buo. Kapag sila ay nakangiti habang nagkukwento, ngumiti ka rin. Sa likod ng subconscious nila, iniisip nila, gusto ko tong taong to. Parang kilala ko na siya. Kahit ngayon lang kayo nagkita. At kapag umabot ka sa puntong yon, nasa loob ka na ng isip nila. Number two, the pause game. Kapangyarihan ng katahimikan. Tahimik ka bang kausap? Kung hindi, baka dapat mong simulan dahil ang katahimikan ay hindi kahinaan. Ito ay isang sandata. Kapag ang tao ay nakaramdam ng awkward na silence pagkatapos nilang magsalita, madalas ay kusa silang magsasalita ulit para punan ang kakulangan. At dun mo sila mahuhuli. Gamitin mo ang katahimikan para i-pressure sila. Tumitig ka lang, tumango pero huwag magsalita. Hayaan mong sumabog ang tahimik at sa takot nilang husgahan, sila na mismo ang maglalabas ng sikreto. Katahimikan ay parang ilaw sa interogasyon na hindi kailangan ng tanong, sapat na ang tingin.
Number three. Emotional labeling. Pangalanan ang bagyong emosyonal. Ang hindi kayang ipahayag ng tao, kayang basahin ng isang matalinong observer. Kapag tinukoy mo ang emosyong pinipigilang itago ng kausap mo, para kang nagbigay ng pangalan sa bagyo. At kapag may pangalan ang bagyo, mas kaya na nila itong harapin. Sabihin mo, "Parang may alinlangan ka sa sinasabi mo." Oo nga no, parang may bigat sa dibdib mo. Sigurado ka ba? Kasi parang meron kang gustong sabihin pero pinipigilan mo. Hindi mo sila inaatake. Pinaparamdam mo na nauunawaan mo sila, kahit hindi nila sinasabi. At sa panahon kung saan halos walang nakikinig, ang taong nakakaintindi ang nagkakaroon ng kapangyarihan. Number four. Misdirection. Itutok ang mata, itago ang kamay. Gaya ng magician na isang kamay ang sumisigaw ng pansin, habang ang kabila tahimik na gumagawa ng himala. Ito ang misdirection. Ang sining ng paglipat ng atensyon para maipasok ang intensyon. Kapag tinanong ka ng mahirap, baliktarin mo ang usapan. Magkwento ka ng kaunti. Gumamit ng tanong na walang koneksyon. Magpatawa, magpakita ng vulnerability. At kapag lumikha ka na ng illusion ng comfort, doon mo i-drop ang tanong o pahayag na matagal mo nang gustong ipasok. Misdirection ang dahilan kung bakit nabubudol ang marami. Hindi dahil bobo sila, kundi dahil hindi nila alam kung saan sila dapat tumingin. At ikaw ang gumagawa ng salamin. Number five, anchoring. Ikaw ang magtakda ng sukatan. Ang unang ideya na naririnig ng utak, nagiging batayan ng lahat ng susunod. Ito ang tinatawag na anchoring. Ikaw ang naglalagay ng psychological baseline. At kahit hindi nila aminin, hahanap-hanapin yun ng subconscious nila. Sa usapang presyo, banggitin mo muna ang mahal. Alam mo ba may ibang gumagastos ng fifty thousand para dito? Pagkatapos ay iharap mo ang ten thousand, bigla itong magiging mura. Sa relasyon, pag-usapan mo muna ang tunay na commitment. Bago mo tanungin kung seryoso siya, ang utak niya nakaposisyon na. Ang una mong binibitawan, yun ang magiging timog hilaga ng kanilang compass. Kahit saan sila tumingin pagkatapos, ikaw ang pinanggalingan. Number six. Strategic vulnerability. Ang Trojan horse ng tiwala. Hindi lahat ng kahinaan ay kapintasan. Minsan, ito ang susi para buksan ang kuta ng ibang tao. Kapag pinakita mo na hindi ka perpekto, na meron kang pinagdadaanan, o may mga pagkakamaling nagawa rin, parang binuksan mo ang bintana ng pagkatao mo. Ang reaksyon? Pwede ko rin siyang pagkatiwalaan. Kaya ko ring maging totoo sa kanya. Ito ang Trojan horse ng koneksyon. Mukha itong simpleng honesty, pero sa loob nito ay isang sundalong naghihintay na pasukin ang pinakapribadong bahagi ng kalooban nila. Gamitin ito ng may respeto, dahil sa maling kamay, ang pagiging totoo ay pwedeng maging bitag. Number seven. Power of suggestion. Sabihin mong tapos na. Gusto mong maniwala ang tao? Huwag mo silang kumbinsihin. Sabihin mong naniwala na sila. Kapag sinabi mong, alam kong may parte sa'yo na alam na kung anong tama, o Mararamdaman mo ang epekto nito pagkatapos mo itong subukan. Ang utak nila ay gumagalaw para patunayan kang tama dahil ang tao likas na ayaw mabigo ang sarili. Ayaw nilang salungatin ang sinasabi nilang totoo, kaya gamitin mo ito. Maghasik ka ng mga seed words, mga salita na parang naitanim na ang desisyon, at hayaan mong utak nila ang magtanim, magdilig at umani. Ito ang kapangyarihan ng imahinasyon. Hindi mo sila sinisigawan, pero ikaw ang boses sa loob ng utak nila. Handa ka na bang gamitin ang mga ito? Dahil kung hindi, iba ang gagamit nito laban sa'yo. Ngayon isipin mo, paano kung tatlo lang sa mga teknik na to magamit mo sa totoong buhay? Anong itsura ng buhay mo kung ikaw na ang may hawak ng kontrol? Hindi ito tungkol sa panloloko. Ito ay mental self-defense para sa panahon ngayon kung saan ang tahimik, inaapakan, at ang mabait, nilalamangan. Ito ang panahon para tumayo. Hindi dahil malakas ang boses mo, kundi dahil matulis ang isip mo. Dalawa lang ang choice mo ngayon. Kalimutan ang narinig mo at manatiling predictable, madaling basahin, madaling paikutin. O simulan mong hasain ang isip mo at gamitin ang seven technique na to ngayon na. Dahil habang wala ka pang ginagawa, may ibang taong ginagamit na to laban sa'yo. Mag-subscribe ka kung gusto mong matutunan pa ang mga sikreto ng dark psychology. Dahil hindi lang ito basta video. Ito ang simula ng pagbabalik ng kontrol mo sa sarili mong buhay. At nagsisimula ito ngayon.